Shower ka pa kayo?
Ano po?
Mag-shower ka pa po kayo?
Ma'am?
Shower ka pa yung sa ulo po, hindi alagay.
Huwag na po.
Ay, hindi na.
Kuya, magdadagdag pa ba ako?
Ikaw.
Pang cash
Ewan ko, ano. Tawagan natin. Dito na tayo. First booking natin papuntang Parañaque.
Hello po?
Saan po kayo, ma'am?
Andito po ako. Nasa ano na po ba kayo? Nasa may Kali?
Sa may... Dito pa sa may pick-up location po.
Dahlia pala, Dahlia?
Dahlia? Wait lang. Hindi ko alam kung ano po yun. Dito po sa may, ano eh, sinundan ko lang po yung pick-up location. Saan to?
Hello, kuya.
Hello po.
Nasa part po kayo?
Dito ako sa may ano eh. Saan pa to? Wait lang, magtatanong lang po ako. Kaya anong street po to? Anong ano po to? Pa? Everlasting? Sa may everlasting daw po. Ay, ito pala. Pala si ate. Dito pala.
Kuya, pwede palagay dun yung sa unahan. Kakalungin ko na lang to.
Sige po, pwede yan dito.
Kaya mo. Kakalungin ko na lang yan.
Hindi, ito na lang ma'am. Dito.
Ay.
Tapos ito sa loob. Shower ka pa kayo?
Ano po?
Mag-shower ka pa po kayo?
Ma'am?
Shower ka pa yung sa ulo po, hindi alagay.
Huwag na po.
Ay, hindi na.
Huwag na. Huwag na po. Huwag na po ano.
<laughs> Papasok mo kayo? Hindi.
Pupuntahan niya.
Ay, pupunta. Wala namang hinahabol na oras. Dito ma'am, sa unahan. Yeah. Wala namang hinahabol na oras ma'am, no? Oh, sige.
Bye-bye, Vic.
Dandanan tayo.
Kaya mabulanay.
Guide mo na lang. Guide mo na lang ako ma'am pag medyo mali yung daan natin, ha. Isa kasi nililigaw ako ni Google, eh.
Pero hindi ko rin po masyado familiar.
Pero nakapunta ka na dun.
Oo, nakapunta na po ako. Basta malapit lang po, alam ko pa.
Oh, sige. Pag ano, sundan lang natin to, pero pag alam mo na, guide mo ako. So kasi nililigaw ako na yun ito, eh. Medyo traffic pa naman siguro sa ano ngayon. <laughs> Sa may ano, ewan ko lang sa may dadaan yata tayo Las Piñas eh. Sana ano, may daan tayo na ano. Shortcut tayo ni Google sa ano. Oo, para safe din. Iba kasi ngayon mga kaskasero eh.
Oh, kakaliwa na ata tayo dito. Tingnan na lang natin kung ano na. Oh. Ito rito. Ay. Ano, one way pala to. Dito sa kabila. <laughs> Kabila tayo, no? Ano, ito puro pasalubong eh. Tama na to. <laughs> Ito simbahan. Tama na. Yeah. Paranaque na rin to dito, no? Sakop to, no? Tapos dito, kanan tayo. Tama ba? Tama ba, pe? Saan dito banda, ma'am? Hmm?
Doon sa may motor ko.
May motor? Ito may box. Ano ba? Dito? O saan pa to? Ay, sa may mga bata? Yeah. Wait lang. Gcash na lang, ma'am. Paano ba yun?
Oh my God, paano ba to?
Kailangan niya to. Ito, ito. Yeah.
Oh, diba? Hindi nakakabusog nga yung
Paano?
Anong ano kuya ni?
Sige.
Sa account ko.
Sige. Tama na ba ito?
Kuya, magdadagdag pa ba ako?
Ikaw.
Pang cash.
Ewan ko ano. Ito mo. three twenty-two. Pare.
Gcash po ba yun sa inyo?
Oh, sige, Gcash na lang. Gcash po.
May B D O account po ba kayo? Wala.
Wala eh.
Ah, ito Gcash.
Gcash lang ako. <laughs>
Anong number, kuya?
zero nine nine three
zero nine nine three eight seven
Jason B po.
Jason. Wait lang po ha. Jason. Magkano po? three.
three twenty-two. Ano pa yung Jason? Pwede ba kahit mali ba yung pangalan, okay lang? Basta number tama.
Ay, sige po, babaguhin ko. three.
Ay, tama na yan. Tama na pala yan. Walang Y. Tama yan. Jason B.
three fifty.
Dito na ma'am. Dito na kayo.
Opo, dyan na po.
Ah, dyan na. Kala ko ako yung winang mga anong ano, mobile. Eh, kinabahan ako. <laughs> Muntik na ako pumasok na sa one way. Buti sinabi mo sa kabila. Pasok sana ako dun eh.
Ayun na, kuya.
May resibo na ma'am?
Opo, ito po.
Ay, okay na yun.
Ito po.
Thank you po.
Sige po, salamat din po. Ay, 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 ay. Okay na po, sige. Salamat po. So, yun, first booking natin si Ma'am, si Ma'am Monique pala. Hinatid natin dito sa may Paranaque. Ay, Sir Lord. Pumasok pero kinancel.